Hello mga kaibigan, magandang umaga sa ating lahat. Happy morning everyone. Merry Christmas and advance Happy New Year po. Ayan, so masaya na naman ang inyong lingkod na si Ate J B dahil this month po ay maganda po ang mga nangyayari sa buhay ko. So lalo pong lumakas ang ating bintahan ngayong holiday season. So thank you so much God. Maraming salamat po. So for today's topic kaibigan, uh, sasagutin po natin ang katanungan ng ating kapatid, kaibigan dito sa Y T World. Isa po siya sa uh, pinaka-avid ko noon na viewer, supporter, no? Genuine, genuine supporter ni Ate J B. Thank you so much po ha. Uh, shout out po sa iyo sis Malo Miranda. Lagi po siyang nanonood sa aking mga videos kaibigan. Halos lahat pinanood niya po. Shout out again sa iyo. Good morning po sis Malo Miranda. Ito po ang kanyang katanungan mga kaibigan. Ate J B, may itatanong po sana ako. Pwede po ba na magsimula ng tindahan pero rent po yung tindahan? Okay po ba or hindi okay? Please reply po. <laughs> Ayan. So sasagutin natin kaibigan, no? So pasensya nga pala ha, sis Malo Miranda, natagal na po yung aking reply. Nabisi po tayo sa Pasko, no? <laughs> Ayan. Kaibigan, direct to the point si Ate J B. Hindi po advisable, hindi ko po ina-advise na tayo po ay mag-rent or umupa, mag-upa ng tindahan. Ang hirap pag-Tagalog kaibigan, yung upa kasi sa Bisaya iba. <laughs> So, again, back to our main topic. Yung upa sa Bisaya kaibigan, iba po talaga yung meaning. Kaya nas, na, natawa si Ate J B, no? So, ngayon kaibigan, pasensya po maingay, no? <laughs> Marami kasing dumadaan ng mga sasakyan. So, ngayon kaibigan, katulad ng sinabi ko a minute back, hindi po advisable, hindi ko po ina-advise na tayo po ay mag-open ng tindahan at yung tindahan ay inupahan natin or nagre-rent tayo ng space. Kasi marami pong problema. Marami tang mga hardships, baka ma-stress lang po tayo. Pero, huwag po kayong mag-alala, huwag kayong ma-worry, huwag kayong mabahala. Pwede pa rin po tayo mag-umpisa ng tindahan kahit po rental lang yung space. Kahit nagre-rent po tayo or umuupa ng space, kaibigan. A good example ha, sa pamilihang bayan, sa palengke. Di ba? Lahat po doon nagre-rent. No? Halos lahat, ninety-nine point nine percent yung mga nagtitinda sa palengke, nagre-rent po sila. O, di ba? Kahit hindi lang sa palengke, dito sa place namin kaibigan, a good example rin. Yung aking pinsan, pinsan na buo, siya po ay may uh, commercial space. Nagpaparent po siya ng commercial space. And then, umunlad po ang negosyo ng mga nagre-rent sa space niya. Space. <laughs> Sorry po. Sa space niya. <laughs> Okay. Yan. Bakit umunlad? Ito kaibigan ha? Kasi maganda po kasi ang location, matao. So ikaw kaibigan, ah, ganito. Pag talagang hindi maganda ang location ng uh, place mo. Okay? Yung, yung bahay mo, hindi magandang location, hindi magandang lagyan ng tindahan. So, pwede po kayong mag-rent basta yung space matao. Maraming tao po. Ayan, dinadaan. Yung bang, basta matao katulad sa palengke or along the highway, along the main road, basta ganun po, maganda yung location. Pwede po tayong mag-rent noon. Okay? So, huwag kayong mabahala dahil worth it po ang ibabayad natin sa renta pag maganda talaga ang location. And here's another thing, kaibigan, napaka-importante po nito. Bago po kayo mag-rent or upa ng uh, pwesto para gawing tindahan, maghanap po kayo ng maliit na pwesto, huwag yung malaki, dear friends. Okay lang po kahit maliit na tindahan. Katulad kay Ate J B, noon po nagsimula ako sa maliit na tindahan. Siguro mga two meters by six meters lang yung aking tindahan. Diba maliit lang? two meters by six meters, pero lumago pa rin po ito. At ngayon nga, thank you so much God, twenty-two years na. Kasi po kaibigan, pag kayo po ay mag-rent ng tindahan at malaki yung space, kasi maganda naman talaga pag malaki ang space, mahirapan po kayo kasi nag-umpisa, kakaumpisa lang po niyo, no, na mag-open ng negosyo, tindahan, sari-sari store. So mahirapan po kayo. So magsimula po kayo sa maliit na pwesto. Okay lang po ang maliit na pwesto. Ang importante, yung location matao. Maraming tao, maraming potential na customer, potential buyers, potential clients. Yun po yung importante. Kahit maliit lang yung tindahan, okay po. Basta maganda talaga ang, ang location. So again, di na ako lalayo. Kaya dito sa place namin, marami kasi nagpaparent ng mga uh, commercial spaces dito, no? Marami po along the highway, along the main road. So marami. Meron po akong kakilala, nagre-rent. So ngayon po, mga malapit na ten years, nagre-rent pa rin po siya. Nagtitinda ng, not really uh, sari-sari store, pero yung mga ulam, ayan, nagtitinda ng ulam. More or less ten years na po. At meron din mga sari-sari store dito, owner, nagre-rent po sila ng pwesto. Ayun nga lang, so nakakapagod talaga. Yung isa po, isa ko pong kakilala na nagre-rent ng pwesto, open po sila twenty-four hours. Nasa along the main road ang kanilang pwesto, yung kanilang tindahan. And then, kaya kasi medyo malaki po yung rental fee, malaki ang binabayaran nila buwan-buwan sa tindahan, plus ilaw pa, kasi iba yung uh, bayarin sa kuryente. So, twenty-four hours po sila open. Yung uh, <laughs> talagang nag, uh, nangupa, no? Nagre-rent ng pwesto, umuupa. <coughs> Sorry po, naubo pa rin si Ate J B. Siya po nagbabantay sa daytime. At sa gabi po, yung kapamilya niya. Talagang twenty-four hours sila <laughs> open, no? Pero okay lang yan pag meron ka namang, pero makakatulong sa iyo, mas maganda kasi twenty-four hours, lalo na't matao yung lugar para mabayaran mo talaga yung rental fee mo at kikita ka pa. Again, kaibigan, okay lang po ha. Hindi advisable talaga, lalo't magsisimula ka pa lang. Pero pag wala talagang choices, hindi maganda location ng, ng bahay mo, hindi matao, So, mag-rent ka na lang na pwesto na maganda yung location, matao. Lalo na kaibigan, pag meron talagang good opportunity, may mag-alok sa'yo, may, may nakita ka na commercial space, tapos napakaganda talagang location na gawin ng tindahan, grab mo na yung opportunity kaibigan, baka maunahan ka pa. Okay lang po yun ha. Kahit hindi po siya totally advisable, pero okay lang basta maganda talaga ang location. At again, as much as possible, wag po tayong mag-rent ng napakalaking pwesto kasi mahal po yun. So magsimula ka lang sa maliit na pwesto, and then kung talagang medyo malakas na yung tindahan mo, kilalang kilala ka na sa place nyo, ayan, pwede mong dalawa na yung uh, rentahan mo. Dalawa na yung rentahan mo. Katulad ng kilala ko, apat po. Apat na pwesto ang nirentahan niya. Apat na magkadikit. Kasi nga, uh, lumakas po ang kanyang bintahan. Malago na talaga ang kanyang negosyo. So again, sis Malu Miranda, maraming salamat po sis sa inyong katanungan. Alam ko marami tayong uh, natutulungan, no, sa inyong question. Again, kayo kaibigan, pag gusto kayong magtanong, gusto kayong ma may gusto kayong malaman about sa pagninegosyo, kahit pa, hindi pagninegosyo, about life, personal life, <laughs> personal life talaga, no? <laughs> Ayan, si Ate J B po ay isang life coach at um, business, eh, kanegosyo partner nyo po, no? Kahit uh, hindi pa tayo nakatapos ng pag-aral, pero mahilig po kasi akong mag-research and kaya marami akong nalalaman. Again, thank you so much kaibigan ha. At kaibigan, sana, sana kung hindi kayo nakasubscribe kay Ate J B, sana po mag-subscribe kayo kay Ate J B and then pakihit na notification bell para mapanood nyo rin yung other videos ko na tiyak makakatulong sa iyong pag-asenso. And sa kaya na, sana kaibigan, no, pakishare na rin para mas marami pa talong, uh, tayong matulungan. And sana please don't skip the ads po, no? Malaking tulong po ito sa amin ng aking family. Sa mga nagtataka dyan kung bakit nabubulol ako, magtagalog kasi po Bisaya ang inyong lingkod. Si Ate J B po ay from Cebu Province, Talisay City po, Cebu. Okay, thank you so much sa mga nagmamahal sa akin, sa mga nagsusuporta sa akin. Maraming salamat po. God bless you all. Sana po umasinso ang buhay nating lahat, no? Talaga naman talagang aasinso pag tayo po ay may tamang disiplina sa sarili. Ayan, magdiskarte tayo. We have God in our life, ha? Napaka-importante. Meron talaga tayong God sa life natin. At syempre, masipag tayo. Ayan, tiyak asinso ang buhay natin, kaibigan. Tiwala lang. Again, thank you so much sa inyong pagmamahal kay Ate J B. Hanggang dito na muna yung ating video kasi nagsidatingan na yung ating mga customers. Peak hours na po sa ating tindahan. Again, thank you so much, Sis Malo Miranda. Kaibigan, pag meron kayong katanungan about business, about uh, kahit ano na, basta alam ko sagutan, sasagutin talaga ni Ate J B. Again, thank you so much. I love you all. God bless.